Uh, Fusion uh, gasoline station. So, yung auto namin, yung zero zero na. So, nandito kami sa Pampanga, papuntang Bicol, Samar, Tacloban, Cebu, Bacolod. So, bless us, Lord, in our trip. Guide our safe travel. Amen. Check. Yan na, nandito na kami. Start na, San Fernando, Porac, Angeles. Ito yung road trip. Road trip, road trip, road trip. Lamig ng aircon. Oh, nandito na kami sa City of San Fernando, Pampanga. Home of the Giant Lanterns.
Bottle.
Ayan na. So, malapit na ipalabas ng N L E X. So, dadaan muna kami sa Trinoma para may kitain lang. Then, dire-diretso na. Dito dati yung ano, J T's. Bocaue. Traffic. Kasi, tulog.
Din yung ano natin. Yung mga sabon-sabon.
Sa likod.
Pinakalikod.
Hmm. Wait.
Papa? Papa?
Yes.
Need to go to Tita Ray?
Yeah, come on. Hi. So we're here in Trinoma. Kasi, so mag-stop over muna kami dito. May kikitain lang. Hi. Saan yung activity center dito, Matt? Thank you.
Dito kami sa Trinoma ngayon.
I W A number received.
Stop over lang. Hello!
R C three two forty-five.
Stop over muna kami dahil malayo pa yung biyahe namin. So baka magstay kami dito muna ng... Ilang days tayo mag-stay dito? Three days? Okay.
Three days, two nights.
Uy! Three days, two nights daw. Yes.
Later we go Boracay.
Huh? Boracay? No, we will go stop over there. Boracay. Magsha-shopping muna ang dalawa. Dire-diretso kayo doon.
P X three thirty-three.
Wow, why you need to bring that?
Shopping ka?
Why you need to bring that plastic?
This is for ano, Tito Ed.
R C three three thirty-six.
Who's Tito? Jeez, oh my gosh, I have to wear red or dress.
Go straight there.
Red lipstick.
Hanapin mo yung McDo daw. Nasa McDo daw sila.
sixty-one point four zero.
Mag-withdraw ka na dito mamaya, Bea. Kahit twenty lang.
Where Manila?
Saan yung McDo? Hi, sir. Dito, ayun o.
So may kikitain lang kami dito. Yung former ay manager ko nung naglalaro pa ako ng basketball.
Papa? Papa? Papa?
Yeah.
Ara na kami dito?
Yes. So nandito kami.
Karon, like
Ayan oh. Ayan.
Hi!
Hello guys, good afternoon.
Hi guys!
Now, nandito na kami sa U P.
U B, yay!
So, didiretso na kami sa Bicol. So, mahaba-habang biyahe ito.
Yay!
So, ito yung pangarap namin na nang nasa Dubai pa lang kami. Pangarap namin bumiyahe ng ikutin namin yung ano, yung Pilipinas.
Pilipinas.
So, ngayon nasa U P Hub kami. Papunta kami ng Libis, C five. Uh, tapos dire-diretso na papuntang Bicol. So siguro ano, hindi naman kami magdiretso biyahe papuntang Bicol. So mag-stop over muna kami siguro sa Lucena or kung saan yung safe place kasi hindi din namin magpahinga or lalo na ako. Ako yung nagda-drive. So kailangan namin ng safe na place mamaya. Maybe sa Lucena na lang. Kasi yung kaibigan ko nagsuggest na doon daw kami mag, ano, mag-stop over. So, see you guys!
So guys, so guys, we're going to Bicol to get mashal to my birthday is done. So this is for my birthday. So you can check the view, guys. Check the view. So that's the view, and I am English and my papa is Tagalog. That's why he's speaking Tagalog. And I'm English. And I can
So, we're now approaching. So, nandito na kami sa Katipunan. So, ito yung...
Bumalik tayo.
Papunta na tayo, diretso na tayo. Ito yung U P yan sa ano, Meriam yan sa Piyak kabila oh.
Mm.
Meriam yan.
Good evening. Hello. Stop over muna kami ngayon. Ayun yung van. Nandito kami sa Baclaran Church. So mag-visit muna ako. Kasi nung nasa Manila ako, lagi ako nandito. So, ah, gusto ko lang dumaan ulit. Ngayon, dati mag-isa lang ako ngayon, kasama ko na yung mag-ina ko, si Cassie at si Mama. So, thank you, Lord. Alright. Dati every Wednesday, nagbi-visit talaga ako dito para magpasalamat. Yun. So, thankful po ako kasi nakabalik. After so many years, nag-Dubai na ako for almost nine years. Tapos, umuwi ako sa Bacolod, nasa mag, mag three years na po ako ngayon. So at least more than thirteen years ako hindi nakabalik dito. So salamat sa opportunity na nandito ulit ako. Yan. Tapos na kami magsamba. Ngayon, palabas na kami. Okay. Ayan yung church. Maraming salamat, Lord. Ayan.
Wow.
So palabas na kami. So maghanap kami ng kainan o dinner.
Look, I just saw some dogs.
Yes.
What is that? Is it shooting star or angels?
That's all.
Or is it, is it uh, shooting star?
So ngayon, uh, magde-decide kami either papunta kami ng Bicol or dadaan kami ng Batangas.
Huh?
So Lord, ikaw na po bahala sa amin. Bless niyo lang ako kami sa safe travel. Uh, for now, uh, maghanap kami ng makakainan. So I think we're going to have dinner in...
Hi guys, Papa Otto
You're the one who utot.
Mama, I did not I'm walking.
You?
Maybe Papa or no?
Bye for now. See you next time. So, palabas na kami. Ah. Nakakamiss yung ano, yung Baclaran. So, ang dami kong memories dito nung nasa Adamson pa ako. Ang dami kong binibiling mga tawag ito, mga ukay-ukay. Exit. Oo.